Kasama natin ang Administrator ng Office of Civil Defense, Usec Ariel Nepomuceno. Good morning po, Usec.
Uh, good morning po, Ma'am D J, Sir Ted. Good morning po.
Si Maricel Halili po ang kasama natin ngayong umaga.
Ah, po.
Magandang umaga po, Usec.
Good morning po, Usec.
Hindi ko po nakikita. Thank you po. Thank you po.
Yes, Usec, thank you po for being on the show. Usec, uh, dito po sa forum, no, sa Kapihan sa Man- Manila Bay, uh, nitong nakaraan, binigyang diin po ninyo yung kahalagahan sa paghahanda ng buong Luzon, not just Metro Manila, uh, sa posible nga pong paggalaw nitong West Valley Fault na pwedeng magdulot ng the big one. Um, sir, ito pong pangyayaring ito, Usec, matagal nang nababanggit yung big one na yan, pero marami pa rin hindi seryoso o kulang po yung kaalaman.
Mm-hmm.
Sa tingin po ba ninyo, ano yung pinaka-critical na dapat maintindihan ng tao kapag binabanggit po yung banta ng West Valley Fault?
Uh, unang-una, hindi lang po yan sa Metro Manila, hindi lang po dapat mangamba or maghanda yung mga nasa mismong fault system. Kasi halos lahat po ng malalakas na lindol, kung saan po yung epicenter, ang epekto niyan malawak. So kaya ho natin na uh, kinukuha ang atensyon ng ating mga kababayan, halos sa buong Luzon dapat, upang maghanda tayo. Kasi halimbawa, kahit naman taga Ilocos kayo or Cagayan, kung nasa Maynila kayo, dapat alam niyo din ang gagawin. Uh, kaya ho, inaalarma na ho natin. Sabi ko nga, hindi naman po natin pwedeng pagandahin ang sagot. Dapat yung tamang sagot sa katanungan, tayo ba'y handa talaga? So, ang unang-una, dapat yung mga mamamayan natin, ang unang makakapagligtas sa sarili nila sa unang mga segundo po ng malakas na lindol. Ang, ang, ang the big one po, kung sakasakali po, no, kung sakasakali, mga segundo lang ho yan usually, mga thirty, forty seconds po yan eh. So, kaya natin laging ine-encourage ang ating mga kababayan, yung duck, cover and hold, yan ang unang magliligtas sa kanila sa mga unang segundo upang huwag silang matumba, mabuwal, at maiwasan po yung pagbagsak sa kanila ng mga uh, mabibigat na bagay or matatalim na bagay galing sa kisame o sa mga sa mga nakadisplay sa lugar nila. Kasi pag nagkadugo ho, nagkasugat sila, uh, yun ang maaaring magdulot na hindi na po sila magkaroon ng malay, mawala sila ng malay, or pag nagtagal, doon ang ikamatay nila. Kaya yung muscle memory ang hinahabol natin doon sa mga ganun drills at makita rin nila kung saan ba dapat ang open space, kung saan sila nagtatrabaho, saan sila umuuwi. Mahirap naman po kasi habang lumilindol, doon pa sila mag-iisip. Dapat nag-uusap na yung mga mamamayan, saan ba talaga tayo magpupunta. Yung bawat pamilya, level po dapat ito ng pamilya. Saan sila tatakbo, saan sila mag-uusap-usap, paano nila bibilangin kung kompleto pa po sila. Yun yung hinahabol natin sana sa ating mga mamamayan. Subalit, uh, kung kung pwede lang po natin sana pagtulong-tulungan, ito ang, ang unang line of defense natin talaga. Yung pong mga struktura dapat maging matibay po talaga.
Mm-mm.
Kasi oh, kahit ho pinapaganda natin yung panawagan para sa duck, cover and hold, eh kung naman nandun kayo sa loob ng bahay o gusali o opisina na siya namang maguguho, eh di malilibing po kayong kumbaga naka-duck, cover and hold. So, ang unang-una po talaga dapat nating pagtulong-tulungan bilang bansa, yung mahigpit na pagtupad o pagpapatupad at pagsunod doon sa mga panuntunan po ng building code, hinggil doon sa mga materyales, disenyo, at kung saan po itatayo yung mga struktura natin, lalo na po yung mga bahay.
Mm. Oo.
Yan po, yan po talaga ho, ah, nakikiusap tayo, nagre-request tayo, lalo na sa mga kasamahan po natin sa local government unit.
Mm. Mm.
Sila po yung nagbibigay po ng mga permits construction, occupancy permit. Hindi po tayo nakikipagsisihan, ano?
Mm.
Uh, may panahon pa naman para higpitan to. At yung mga nakatayo na, yun ang malaking suliranin natin. Paano natin i-inspectin yun? So napakarami pong struktura.
Mm. Mm. Oo. Ah, Usec, puntahan ko lang yung binanggit niyo po kanina na sinasabi niyo, hindi lang yung mga na, nasa West Valley Fault ang uh, kailangan maghanda, maging yung mga nasa labas nito. So for awareness, ano pong ginagawa ng O C D? Kasi dito sa Metro Manila, I think it's easier for people kasi laging may, nandyan, laging binabalita, hindi po ba? Uh, aware sila na pinag-uusapan natin ngayon itong the big one. Outside of Metro Manila, lalo po doon sa mga probinsya na hindi inaabot minsan halimbawa ng balita, paano po yung awareness na ginagawa po ng Office of Civil Defense sa pakikipagtulungan po sa mga L G Us?
Ako, uh, kagaya po nitong nakaraan linggo, uh, tatlong araw po namin pinatawag, uh, inimbita po yung mga ibang probinsyang maaari po maapektuhan, yung mga galing po ng Region three, Region four, inimbita po namin sila dito sa Maynila upang at least sa simula po doon sa mga responders, yung mga mayroon pong katungkulan at may responsibilidad na magresponde at maghanda, pinatawag po namin sila upang uh, malaman nila ano ba talaga ibig sabihin ng paghahanda at masamang epekto nitong malakas na lindol kung sakasakaling mangyari. Is, isa po yon. Pangalawa, uh, patuloy po yung ating uh, pakikipag-ugnayan, uh, paghingi rin ng tulong, lalo, lalo na po talaga sa media kasi hindi po kaya namin mag-isa po ito, lalo na sa Office of Civil Defense, hindi naman po kami malaking organisasyon. So yung pag, pag, pag-iingay, kumbaga, uh, kailangan, kailangan po ng tulong dyan. Yun po yung most effective po talaga, yung mass media po talaga. Uh, humingi na rin po kami ng tulong din sa ilang mga artista, kagaya po ni Dingdong Dantes, kasi po kahit po isang daang beses ako magpaliwanag, eh, hindi naman po ako yung pinaka-sikat, kumbaga, eh, si Major Dingdong kasi uh, reserve officer namin yan sa Philippine Marines.
Mm-mm.
So may mga videos po kaming ginawa, pakakalat namin yan. Libre lang po yun, uh, nakuha po namin ng grant sa World Bank at ang naging uh, kumbaga talent ay si Major Dingdong Dantes. So ipapakalat po namin yan sa lahat ng hantayan po ba, halimbawa sa uh, seaport, sa, sa L T O, halimbawa habang naghihintay kayo, sa sinihan, yung lahat po na pwede namin ibigay yun digitally at yung actual videos upang talagang palawakin yan. Lalo na, tama po kayo, doon sa mga lugar na baka nag-iisip na hindi po sila maapektuhan po nitong the big one. Kasi bilang halimbawa, kung maalala natin noong nineteen ninety, dyan sa Nueva Ecija po ang, ang epicenter nung napakalakas na lindol noong nineteen ninety. Nung gumalaw po yan, ang ma- napakaraming nawasak na buildings, kagaya ng Hyatt Hotel sa Baguio City. So hindi kung saan po yung epicenter, doon lang po ang dapat mangamba, no?
Mm-mm.
Kahit po yung lagi po nating naririnig na Ruby Tower, Maynila po yan, noong nineteen sixty-eight, ang gumalaw niyan, Casiguran, Aurora.
Mm-hmm.
Napakalayo po, no? Subalit ang nasira mga struktura, Maynila. So wala pong ano talaga to eh, walang limitasyon kung saan po yung gagalaw at maapektuhan po talaga pagdating ng lindol. Huwag tayong lalayo. Ito sa Myanmar, Myanmar po yung seven point seven magnitude. Pero ang bumagsak na building din sa Thailand.
Oo, yun nga rin po yung binabanggit sa amin ni uh, Sir uh, Teresito Bacolcol kanina ng PHIVOLCS. Um, may binanggit din po kayong figures dito sa Kapihan last time.
Opo.
You're talking about thirty thousand hanggang fifty-two thousand, no, na paaaring mamatay, wag naman po sana, at daang-daang libo ang posibleng masugatan. So as early as now, dahil hindi natin alam at wala rin tong indications kung kailan pwede talaga exactly mangyari, ngayon po ba naghahanda na yung O C D kasama yung mga yung yung health buong health system natin para hindi siya ma-overwhelm kung mangyari man po ito?
Oh. Oh, ganito po. Aho. Ah, ganito po. Kailangan maunawa natin mga kababayan. Tatlong level kasi yung dapat nating paghanda, no? Yung unang level, ito talaga ang ino-overemphasize namin ho talaga. Yung structural engineering solution. Talaga yan po ang pinaka-importante. Mapapababa lang po natin yung maaaring bilang ng mga mamamatay kapag ho ang mga struktura talagang mahigpit pong sumunod, at least yung mga bagong itatayo. Yung mga dati na pong nakatayo, yan, malaking pagsubok po yan, malaking challenge sa atin pare-parehan. Paano magkakaroon ng inspeksyon, paano magkakaroon ng retrofitting, eh hindi naman libre yan. Yan ang napakalaking uh, dapat nating pag-isipan dahil lalo na private sector po karamihan dyan. Ano? So yun ang unang level ho talaga na magliligtas sa atin. Yung pangalawang level, ito po yung paghahanda naman, ito yung reaksyon. Kasi yung una, prevention ho yun, mas importante, parang sa sakit, naririnig natin, ang prevention ay mas maganda, ang mahalaga kaysa sa reaksyon sa paggamot. Ano?
Subalit, dun sa paggamot naman, yung reaksyon habang lumilindol na, yan po yung mga drills, exercises, simultaneous earthquake drills na ginagawa namin every quarter. Doon po sa tanong nyo, yan sa pangalawa po yan, yun, yan po yung reaksyon, pagtugon. Ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan, at least every three months, pinagsasama-sama po namin yan. Ang hindi po nakikita ng tao yung, yung paghahanda po ng pamahalaan sa komunikasyon, paano ang mobilization ng ating mga logistics. Ibig sabihin, ang assumption namin, yung mga bridges, mga tulay, uh, maaring nagbagsakan yan dahil sa study po, sa pag-aaral na ginawa po na binanggit ko sa kahapon doon sa, sa pagpupulong. Sang-ayon po doon sa twenty, twenty zero four study na yan, more than one hundred twenty bridges, mga tulay, magko-collapse. So, ibig sabihin, isolated tayo sa bawat isa. So, yung pagtugon dyan, galing sa mga ibang probinsya na iniimbita rin namin lagi, na yung tutugon ng mga uh, puwersa natin at mga responders from L G Us, galing sa ibang probinsya, may mga assignment po sila, saan sila particular na pupunta at paano sila makakapunta ron. Hindi po pwedeng di sila magkakakilala. Kaya paulit-ulit po yung drills po na yan. Ang nakikita po natin sa mga pag-uulat, sa mga video, sa T V, ay yung pong duck, cover and hold. Ang di po nakikita natin, yung pong paghahanda sa likod po nito ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama ang mga nasa private sector. May mga kasamahan po kami from the mining community upang pahiramin tayo ng mga heavy equipment kung sakasakali.
Mm.
At yung mga radio groups, ibig sabihin, pag, pag uh, nawala po, uh, pumalya ang ating usual digital telephones, yung mobile phone, uh, yung regular landline, ang next step namin ay yung satellite-based phone. Pero pag yan ay pumalya pa rin, yung mga U H F, V H F po ang ating aasahan. Ganun po yung paghahanda. Subalit, gusto pa rin nating palawakin yung mga nai-involve at least sa private sector.
Mm, mm.
Minimum man lang, makasama sila sa duck, cover and hold. Para sa kanilang minamahal sa buhay, mag-usap-usap sila, paano ba to? Pupunta ka sa ilalim ng lamesa na matibay, wag yung salamin. Saan kayo tatakbo? Meron ba kayong go bag? O kung, nang, kung nangyari ito na habang nasa eskwelahan ang mga bata o na, ang magulang nasa opisina, paano gagawin po nila?
Ayun nga. Go bag. Oo.
Pinag-uusap po dapat po yan. Eh. Ang pangdulo naman po, yung pag-responde ng pamahalaan, ang last line of defense, again, reaction po yan.
Opo. Hmm.
Ibig sabihin, kahit po anong pagpapakabayani ng ating mga puwersa, ng mga kasundaluhan, police, including Bureau of Fire, ay darating sila marahil after one day, ano, swerte na kung ilang oras nandiyan na sila. Kasi Maaaring Metro Manila, siyempre, kumbaga nga, sa, sa salitang tao lang din naman, maaaring kami po mismo, baka unahin po namin ang ating mga pamilya. Siyempre, normal po yan eh. So kaya kailangan practicein po yung manggagaling sa ibang lugar at yung international communities, may mechanism din po yan na lagi po natin uh, nire-review, hinahanda, upang kung sakali, darating po sila, kagaya po nung ginawa natin ngayon sa Myanmar nung uh, two years ago sa uh, Turkey. Ganun po, uh, ang pero sa, sa level po ng mga mamamayan, ano po, uh, buhay po nilang pinag-uusapan natin. So dapat tulungan po nila yung sarili din po nila. At again, going back, sa first level of defense sa mga struktura, nakikiusap tayo talagang paulit-ulit sa ating mga kasamahan sa local government unit.
Mm. Opo.
Lalo't lalo na yung ibibigay po ng mga construction and occupancy permit.
Oo, Usec, si Maricel po ito. Ah, binigyan niyo po ng emphasis yung tungkol sa structures na dapat yan talaga yung gawin nating prioridad ngayon. Base po ba doon sa ating ah, National Building Code sa kasalukuyan, um, karamihan doon sa mga pinapagawa nating mga structures, kahit yung bahay, hanggang gaano kalakas na pagyanig yung kakayanin na talagang hindi tayo, hindi gigiba?
Oho. Oho. Ganito po yan. Sang-ayon po sa building code, ang minimum, oh, minimum po ito, hindi maximum. Ang minimum dapat kakayanan ng struktura, building, a warehouse, mga ganyan, bahay, dapat eight point five magnitude minimum. Uh, may mga kasamaan nga po ako, ang mga tinatayo na nila is hanggang magnitude ten kakayanin. Ano? So dapat eight point five. Ngayon, yung disenyo, maingat po dapat tayong lahat dito, yung disenyo, pang eight point five magnitude nga, saba, sa, tapos yung pag-implement naman, eh hindi sumunod, baliwala po yun. Ano? So ngayon, kung tama rin ang disenyo, tama pag-implement, mahina naman ang materyales, yung mga substandard, patay na naman ho tayo dyan.
Mm.
Ah, tama ang disenyo, tama ang materyales, ay itinayo naman sa no-build zone, mga landslide prone, liquefaction prone, ganun din.
Ganon din.
So talagang dapat mahigpit po talaga, walang shortcut, walang exemption, walang, ah, alam niyo po, ang building kahit ninety percent ng materyales, tama. Meron lang pong one to ten percent na mali. Delikado po yon, yung weakest link po sa struktura.
Hmm.
O hindi ho po pwedeng kino-combine-combine. O sige, magtitipid ako. ninety percent ng bakal, tama. ten percent mali, delikado po yon.
Mm.
Kasi doon ho yung ibigay.
Opo.
Oh. Ah, kaya lang, isa pong malaki ho nating uh, suliranin ngayon, napakarami po natin mga kababayan, nauunawaan po natin yan.
I see. Hmm.
Ano? Ah, yung pang D I Y, yung do it yourself, ano po, yung kanya-kanyang gawa lang.
Uh, lalo-lalo na, kawawa nga po yung mga kahit bagyo, sila pong unang natatamaan, nawawasak ang bahay. Yung mga mas mahihirap po nating kababayan, siyempre, kailangan nila magtipid, pagkasyahin po yung kanilang uh, pera sa pagtatayo ng bahay. Uh, hindi na rin sila kukuha ng arkitekto na alam ano, ano ang disenyo na pang eight point five magnitude. Doon po tayo nangangamba. Uh, kailangan natin muli ng tulong ng local government units. Paano po yan ma-identify?
Oo.
Uh, may mga budget, oh, may mga budget naman po pwedeng gamitin eh.
Oo. Pero sir, yung sinasabi po ninyo na kakayanin dapat at least eight point five na magnitude, buildings lamang po ba ito, yung mga structures, or kahit yung mga mismong residential areas, dapat eight point five din at least?
Residential po. Oo, kasama po. Actually, ironically po, yung mga malalaking buildings ngayon, lalo na yung ginagawa ng mga malalaking developers, ano na po yan, may mga rollers pa po yan, eh. May mga dumpers yan, yung mga nakikipaglaro na lang po sa lakas ng lindol. Uh, ironically, yan pa nga yung mga mas safe. Uh, presumably, kasi sumusu- mga malalaking developers, may mga totoong uh, designers yan, mga malalaking architectural firms, engineering firms, at go, hindi lang po matibay yung kanilang mga bakal at bato na ginawa, may mga teknolohiya na po silang ginagamit, kagaya po ng galing sa Japan na rollers. Kumbaga, nag, sumasayaw na lang sa lindol po yung building. Ano? Ang delikado po talaga, yung mga residential, tama po kayo.
Oo. So,
Kasama po yun. Oo.
Mm. So paano po ang maiging gawin, especially dun sa mga nasa residential areas na luma na yung bahay? Kasi for example, especially dito sa cities, marami yung mga nasa nineteen seventies pa na ipatayo yung bahay na hindi na na-check yung structures.
Oo.
So ano yung maiging gawin? Alam natin na medyo kapos sa budget yung iba, pero para <laughs> naman doon sa medyo nakakaluwag-luwag.
Oo.
Opo.
Uh, uh, Ma'am Maricel, tandaan po natin, karamihan po ng bahay, at nabanggit niyo po, nineteen seventies, eh wala pa hong building code noon. So presumably, oh, presumably, hindi pa ho yan sumunod.
Yes. Mm.
Ano? Maaring tsamba, pero yung mga kababayan natin na kaya naman po nilang kumuha ng engineers, hindi po pwede itong kanya-kanya lang, yung tayo-tayo lang. Ano? This must be done professionally. Ibig sabihin, engineers po yung maalam dito. No? Yung, yung engineers na hindi po, with due respect sa mga engineers, no? Yung engineers naman po matitino, yung wag naman po yung fly by night. Ano? So, sana yung mga kababayan natin na may kakayanan, uh, at least mabawasan na po yung maaaring tamaan. Ano? Uh, humanap na po sila ng mga structural engineers. Marami naman po yan. Uh, simulan na nila. Uh, magpa-tawag po dyan na structural integrity audit. Ibig sabihin, may mga pamamaraan kung paano malalaman kung ito ba ay kaya ang eight point five magnitude. Ano? Hindi naman pag hindi kaya, ay gigibayin yung bahay. Hindi po. May mga retrofitting technologies na po, yung lalagyan po ng crossbeam, lalagyan ng bakal, <coughs> may mga ganun na pong kaparaanan.
Oo.
Ngayon, yung mga wala naman pong kakayanan magpa-retrofit or magpa-evaluate in the first place, dyan po maaaring pumasok ang pamahalaan.
Oo.
Uh, sa national government po, of course, uh, hindi naman po unlimited yung pera ng national government. Kami po, nagpa-prioritize. Inuuna po ng, uh, may, may classifications po kasi ang L G U. Merong class one, two, three, ma- medyo mahiya lugar yan.
Mm.
four, five, six, uh, yun yung maaaring alalayan po ng national government.
Oo.
Subalit, ang local government units po na nasa levels one, two, three or classes one, two, three, may mga budget kami.
Mm. Mm.
Uh, five percent po ng kanilang I R A, yung pong kita ng L G U, ba- base sa mga buwis na nalilikom nila, five percent po nun ang pwede nilang gamitin sa disaster preparation. Yung five percent po niyan, bahagi po niyan, pwede nilang gamitin sa capital outlay. Ibig sabihin, bumili sila mga kagamitan, logistics, at yung pagpapatibay po ng mga gusali nila at kung may programa sila, pwede pong programa paano ma-inspect po yung mga nasa jurisdiction nila. Pwede pong gamitin po yun eh. seventy percent po, five percent pera nila pwedeng gamitin.
Mm. Mm. Okay. Um, Usec, may binabanggit po yung D I L G tungkol dun sa Harmonized Infrastructure Audit Tool na gagamitin daw para pangsuri nitong mga structural integrity ng mga public buildings, especially dito sa Metro Manila. Ano po itong tool na ito? And gawa daw po ito katuwang nila mga fourth and fifth year engineering students?
Uh, maganda po yung intention nila kasi uh, nire-recognize po ng D I L G na maaaring hindi sapat po yung mga may mga lisensya na po ng mga uh, engineers, ano, yung miyembro ng A S E P, ng P A I S, mga organization po yan ng mga structural engineers.
Mm.
No? So iniisip po ng D I L G, subalit di lang po ako sigurado kung yan po ay na-implement na, no? Baka nasa conceptual stage, pero hindi po ako sure doon. Narinig ko lang po sa D I L G mismo nung two days ago during our summit na they're looking at tapping the fifth or fourth and fifth year engineering students na makatulong po sa pag-evaluate po ng mga building. Uh, hindi ko po alam kung yung kakayanan po ay pwede.
Okay. Oo. Pareho.
Uh, uh, so presumably, kung kaya po nila, mas marami po ang ibig sabihin pwedeng ma-inspect.
Oo. Oo. So, so Usec, right now, uh, wala pang direct na coordination si D I L G about this particular tool.
Oo.
Kumbaga, on the process pa lang po siya. Itatap pa lang.
Uh, ayon po ang pagkakaintindi ko.
Mm, mm.
Subalit kasi in-announce no, ng uh, representative po ng D I L G si Usec uh, Iringan. Kasi po meron po kami yung nabanggit ko kanina, meron kaming taunan na Earthquake Summit. Iba po ito sa earthquake drill. Yung Earthquake Summit, pin- Summit, pinagre-report namin dyan lahat ng ahensya upang malaman po ng mga iba't ibang stakeholders kasama private sector uh, kung ano po yung paghahanda na ginagawa po ng iba't ibang ahensya.
Mm.
Nabanggit po yan ng D I L G. Subalit ang D I L G, meron na po silang existing na Oplan Listo.
Okay.
So yan yung mga pagpapaan sa L G U level kung paano.
Mm, mm. Okay po. Oo, medyo napuputol si Usec Ariel. Pero Usec, salamat po no sa pagsama po sa amin dito ni Maricel Halili ngayong umaga. Kukontak po kami ulit sa inyo sa iba pa pang uh, mga paghahanda natin dito nga sa ayaw man natin mangyari pero wala naman tayong choice.
Kailangan paghandaan.
But be ready. Ito nga ang the big
Mm.
Oo, talaga tayo lang.
one. Ang Thank you po, Usec. Maraming salamat. Yan nga pong Administrator ng Office of Civil Defense, Usec Ariel Nepomuceno.